Dumating na yung in-order ko sa Shopee na binhi ng mushroom. Ito, at itatanim rin natin ito ngayon at ipapakita ko sa inyo kung legit nga talaga itong nabibili na binhi, yung binhi ng mushroom siya sa online sa Shopee. Ayan, bali tatlong piraso to. Yung isang piraso nito ay 500 grams, kaya tatlong piraso, kaya isa't kalahating kilo to lahat guys yung binili kong binhi ng mushroom sa Shopee. Ito na siya guys, yung binhi ng mushroom. Ayan, itatanim natin to. May mga materialis na rin ako dito, i-prepare ko lang yan tapos itatanim rin natin ngayon. Tapos ipapakita ko sa inyo yung magiging result nito kung legit ba talaga to na tutubo siya. Ayan. Nabuksan na natin. Medyo may amoy lang siya. Ganito talaga siguro yung ano dito, yung amoy niya, yung klase niya. Kaya yun, samahan niyo ako guys. Tanim natin to yung binhi ng mushroom. Dito natin siya ipapabuhay dito sa dahon ng saging na tuyo, yung binhi ng binili natin sa Shopee. Ayun, samahan niyo ako guys sa video ito. Ipe-prepare ko lang muna to tapos itanim na natin. At ito, nailagay na natin yung binhi ng mushroom dito sa dahon ng saging. Lagyan na lang natin ng plastic. Tapos hintayin na lang natin yung 15 days at tingnan natin yung magiging result nito guys. Panoorin nyo lang hanggang dulo kasi papakita ko yung result nito kung legit nga ba talaga na mabubuhay yung mushroom na binhi yung binili natin sa Shopee. Nai-cover na natin ng plastic yung itinanim nating binhi sa dahon ng saging. At ayun, within 15 days, titingnan natin yung magiging result nito kung tutubo nga ba yung itinanim nating mushroom, kung legit nga ba yung binili nating binhi sa Shopee. Ayan.
At ito na yung pang 15 days na tinanim kong binhi ng mushroom sa Shopee. At mayroon ng mga tumubo doon. At dito sa kabila. Ayan. Legit naman guys na nakapabuhay tayo. Yun nga lang, may yung iba na possible pa na binhi ay kinain na ng langgam, hindi siya talaga na buhay. Pero may mga nakalusot naman, tsaka first harvest pa lang yun naman ito. Mayroon pa yung matutubo pa yung iba. Kasi yun nga yung sinabi ko din, yung ginawa ko ng paraan na nilagyan ko ng oil ito paikot para ginawan ko rin yan ng video about dyan, yung unang video ko dito about sa mushroom. At pinaikutan ko ng oil para di makapasok yung langgam. Yung naging problema lang kasi doon umulan ng malakas dito bigla nakaraang araw, pumasok doon at nalagyan ng tubig kaya kumalat din yung oil, useless din yun, pumapasok pa din yung mga langgam doon galing guys. Oh. Ang dami yan. Tapos dito na sila nangingitlog, kaya ang ginawa ko nito, linis ko yan ulit kasi pagtanggal ko marami langgam sa loob, tapos may mga itlog na nila, kaya yun yung kinakain nila, yung mga pasibol na mushroom. Kaya sayang. Pero may mga makalusot naman katulad nito. Ayan. Ayan. Tapos dun sa kabila. Sa kabilang side meron din. Tsaka meron pa naman to sa loob, hindi ko pa to na-check na buksan, pero meron pa yan. At yun yung i-harvest natin ngayon. Ayan. At yun nga, legit naman yung na-order kong binhi ng mushroom sa Shopee. Abangan nyo lang yung mga susunod kong update or content about dito kasi i-share ko din yung mga ginamit kong materials yan, yung paano yung mga pamaraan na pagpapabuhay ng mushroom sa indoor na place. At ayun, maraming maraming salamat guys sa panonood.